Eh, pagka nakakamatay ako bukas eh, wala na akong problema sa buhay. Yan, mas maganda pamamatay siya para tahimik na siya. Wala. Dito, walang tutulong sa akin dito. Silipin niyo naman ko rin dito. Kahit na wala nang dala, sili-silipin. Take down na. <laughs>
So, shout out sa ating mga sponsor. Lalo lalo po kay Ma'am Grace Santiago at sa Team Daddy Frankie, Sipa Philippines Speed Metal. So, gamit natin araw-araw sa ating pag-charity ang ating motor. No? Maraming maraming salamat po. Tatay, buhat ng baha.
Diyan na lang.
Dito na lang?
Ay, hindi, ba?
Di ba, yung bahay niya, kumusta? Nagiba?
Di ba na?
Nagiba yung bahay niya? Tingnan ko nga po. Ah. Bakas ng baha. Grabe. Nabaha daw kayo? Nabaha? Mataas ang baha?
Oo, hanggang dito.
Nga ba, ang taas. Saan kayo lumikas?
Diyan sa kay harap ni Efren eh.
Ah, dyan sa mataas na bahay. Si Lolo, anong nangyari?
Ayaw nga magpalabas pakuha niyan eh.
Ay, hindi, nandyan lang siya. Nung ano?
Oo, nandyan lang. Ayaw magpakuha, nananaksak, sinasaksakin niya yung mga kumukuha sa kanya.
Ay, ganon?
Oo. Kaya naano rin kami. Eh, biruin mo eh, malulunod siya dyan kung tumaas pa lalong ano.
Oo, ang taas eh.
Siya parang
Hanggang leeg na, di. Ano, hanggang nakatayo siya doon sa taas.
Siguro.
Paano kaya yung bahay niya? Tingnan ko nga po. Basa daw lahat ng gamit niya eh.
Nakalaki yata yung
Ay, oo, nakalak.
nakalaki eh. Laki eh.
Ito, na ng baha. Ayan. Ah, nakapadlock. Eh, hindi na siya umuwi. Doon lang lang siya sa labas.
Tapos sinasabi niya sa mga tao, wala daw tumutulong sa kanya. Binabaliktad niya yung mga tao.
Ah,
Binabaliktad, wala daw tumutulong sa kanya.
pero,
Tutulungan siya, kinukuha nga siya eh.
oo.
Nananaksak siya. Ayaw pakuha.
Kayo, kayo, kayo mismo kasi ang natulong sa kanya. Kayo may lupa dito.
Hindi, hindi si ano, mga dito oh.
Ano po?
Hindi ako pwedeng dumano sa kanya eh.
Yung mga ano eh. O, kasi ano rin, paralyzed din kayo.
Oo.
Pinakuha ko ano.
Pero malaking tulong po yung ano, yung pagpatira niyo sa kanya dito sa lupa.
Oo.
Sa yung pagpapatayo niyo ng itong munting ano, bahay ni tatay.
Mm.
Yan po ang panatayo ng sponsor yan.
Hirap din. Ang hirap din ng kalagayan niya sa kanya.
Galing kay Ma'am Iris from Singapore. Ito po ang nangyari nung tapos ng baha.
Tulungan mo siya eh. Ayaw niya.
Ayaw niya.
Ayaw magpakuha.
Nagagalit.
Nagagalit. Tsaka saksakin niya yung mga kumukuha sa kanya.
Hmm.
Eh, pinabayaan na lang siya. Mahirap yan. Eh, lalo kung, paano kung tumaas ng tumaas yung ano.
Kawawa naman.
Di ba?
Oo. Ah, kaya sabi niya, paano ako makakapasok? Okay lang po na iusog ko to, kung kakayanin ko po. Para makapunta siya doon.
Oo.
Pwede tayo?
Mm. Ganyan, no? Kasi ako hirap.
Ay, ito, nadala ng baha to, nadala.
Hirap. Oo, tinangay ng bahay yan eh.
Hmm.
Kasi nga, taas nga hanggang dito. Oh. Ayan oh, ito oh. Oh, yan oh.
Yan ang ano.
Hanggang dyan oh. Oh.
Oo. Kaya hindi na siya nakapasok gawa nung ano. Sige tay, usod ko lang to ha. Okay lang tay?
Oh, sige.
Ha?
Ako hindi ko kaya eh.
Opo.
Hirap din ako eh.
Itong sabi niyang baha, ay ano, damit niya ba yan?
Hindi, hindi. Andun yung mga damit niya. Ang inaano ko na yung sarili ko eh.
Opo, kasi ano na rin, paralyzed na rin kayo ito.
Oo. Ano na rin yung katawan ko eh.
Kalahati hindi niya nagagalaw na.
Oo. Hindi, nagagalaw ko naman. Kanya lang, ano, mabagal.
Oo.
Oo. Nahirapan na ka, hindi na makakabuhat tong ano. Mahirap yung ano niya. Nanganaksak siya. Paano kung ano, di mamatay siya dyan?
Oo.
Ako, mahirap yung
Mabigat pala ito tay. Kaya.
hirapan yan eh.
Kasi ito yung sinasabi niya.
Kuha ka ng kahoy na ano, ayan o. Ito, ito. Hindi, hindi yan. Yan, yan. Buti mo to. Ganyan. Tapos i-ganyan mo rito. Sikwat mo ganyan. Dito. Sikwat mo ganyan. Kaso marupok din na tayo.
Oo nga. Ay, naku.
Yung lang konti.
Hindi, kahit konti lang sana. Hindi ako na ano. Sarap. Sarap.
Taas. Ay, nabot ka ng ba ang taas?
Kami, inabot hanggang bewang.
Grabe, hindi nag-evacuate kaya lahat.
Marami nag-evacuate. Ewan ko ang iba.
Si Lolo, ayaw umalis.
Ayaw, mananaksak.
Ha?
Mananaksak.
Ayaw magpa-rescue, nagagalit.
Ayaw, mananaksak.
Sige, puntahan ko muna. Thank you po. So, yun mga babae, no? Tas daw ang baha dito, bakas po ang baha sa lugar ni tatay. Pero nakita ko si tatay nandito. <clears throat> Puntahan natin siya dito. Pang!
Oh,
Ano po? Nangyari sa'yo?
salamat nakadating kayo.
Aha, kumusta?
Kayo lang ang pag-asa ko na makatulong sa akin.
Punta tayo doon, may bibigay ako sa'yo, dali.
Eh, laki problema ko ngayon.
Ano po yan? Baha.
Nabala ko ngayon bukas, papunta na ako sa kay Mayor.
Punta kay Mayor Revilla.
Eh, ang problema ko ron mahirap. Walang barangay na makatulong sa akin.
Ano nangyari?
Wala.
Baha. Namaga.
Walang barangay makatulong sa akin.
Punta tayo doon.
Ako sa mga outpost, wala, hindi sila makatulong.
Ah. Punta tayo sa bahay mo, tingnan natin.
Oh, sa mga polis na akwan,
Nabaha ka daw. Tara, tingnan natin.
ang problema ko ngayon kung paano ako makapasok sa loob ng bahay.
Ah, tingnan ko nga.
Alam mo kung bakit? Nagbaha. Ang lahat ng mga damit na maayos pa, nilagay ko sa labas. Alam mo kung bakit? Tinakot nila, tinapon. Wala na akong damit.
Wala na po damit.
Hindi tayo, babalik ako. Bibili tayo ng damit pagbalik ko.
Solo makapira ko, bibili na lang ko lang sa labas ng damit.
Opo, bibilang kita tayo. Tara, punta tayo doon sa bahay mo.
Ang ano ko lang ang makapasok ko sa loob.
Tara, punta tayo doon, punta tayo. Tara.
Walang ang pasok. Eh, mahirap magpasok.
Mahirap.
Mahirap.
Eh, saan ka natutulog?
Mahirap magpasok siya. Eh, walang
Tara. Punta na tayo doon. Okay na. Okay na, kain-kain na.
ang tatagulan eh. Kung magtagulan, magtiis ako dito. <laughs> Wala. Uwi ka sa bahay, wala kang magawa.
Tara, Lo, punta tayo doon sa bahay mo.
Wala.
Doon tayo saglit.
Kaya ngayon, kailangan doon mayroon kong alalay dalawa.
Tara. Oo, may kukuha tayo ng dalawang alalay mo doon.
Nako, kita mo ang kahoy, andon ba?
Wala na, inusod na namin, ginanon na namin.
Wala ka na magawa eh. Alam mo kung bakit? Ha? Oo, dito wala tulog. Wala na. Wala na. Ang pera mo na naipon ko, ha? Sobra na 20 mil na wala. Oh, ang bag ko, binigyan ng Muslim. <laughs> Ang bag ko yun, wala na. Andon mga ID ko. Eh, pagka nakakamatay ako bukas eh, wala na akong problema sa buhay.
Tagal pa buhay mo, Lo.
Ang tao gusto mabuhay. Pero kung nagkadyan, mas maganda pa mamatay siya para tahimik na siya. Wala. Dito, walang tutulong sa akin dito. Sa sikbala ko, makakamatay na ko. Pag namatay na ko, wala na. Wala man na ikon. Wala man na pamasahan na mga... Ang kailangan ko dito, kung may maawa, makalipat ako. Pero kung dito lang ako, <laughs> malat. Binigyan pa ko ng Panginoon ng lakas na loob. Wala na. Pero pagka, hindi na, kahit magalit ka sa akin, huwag na ko uwi sa bahay. Mauwi ka sa bahay. Una bes, wala ka container, wala kang tubig. Sino mag-aigib? Ang daanan doon, hindi mahirap ang daan. Maglinis ka pa <laughs> dahil putik doon. <laughs>
Kababayan, si Lolo nandun na siya sa gilid ng malaking bahay. Kasi sabi niya, hindi na siya makapasok dito sa ano niya, sa bahay niya kasi gawa ng putik, ayan, mga bakas ng pipilitin natin ano na
Buhatin mo.
sabi ko nga buhatin na kita, sabi ko eh.
Ayaw na bumalik na, ayaw na.
Ayaw niyang bumalik sa bahay.
Isang araw pa yan siya dyan eh.
Ate, nung isang araw pa dyan?
Kanina bumalik na eh, napa ano uli.
Hmm. Ano lang, parang sumisilip lang tapos dyan na uli siya magdama, ano, tambay. Kagabi, andyan din yan siya eh.
Siya natutulog yan dyan lang sa labas.
Ewan ko sa kanya kung umuwi yan. Pag kagabi, andyan dyan yan.
Hindi siya nakakauwi sa bahay.
May isang araw din, nung hanggang gabi, andyan siya.
Hindi siya nauwi sa bahay.
Ewan ko lang kung umuwi. Ayan, oh.
Pupurma nga alis na siya. Lo! Tara dun sa bahay mo saglit. May bibigay ako sa'yo. May bibigay sa'yo ng pera.
Wag na.
Pagkain, bibigay ko sa'yo. Binigay ng ano yun, bigay ng ano mo, ng nagmamahal sa'yo.
Alam mo kung bakit. Wag na. Nantay ko yan, nakakamatay ako. Ay,
Huwag kang mawala ng pag-asa, Lo. Malakas ka pa.
ayan, alam mo na buhay ako. Alam mo, spiritual ang buhay ko. Ay, binibigyan pa ko ng lakas. Ang problema ko lang, yan. Pero, yes, pag namatay ako, malinis. Alam mo kung bakit? Ang pera mo na sabi ko, sobra 20 mil.
Okay lang yun, Lo. Okay lang yun. Mahalaga
Naurot.
maibigay ko sa'yo yung ano ngayon. Doon ka muna sa bahay.
Wala na.
Tara, wag ka muna umalis.
Wag, wag ka na magkabigay sa akin. Dahil iba lang mapakinabangan.
Hindi, kailangan ko maibigay sa'yo yun kasi bigay yun nung nagmamahal sa'yo.
Wala na. Walang tutulong sa akin.
Meron, maraming tutulong sa'yo, Lo.
Wala. Ang pera yan. Ito, alam ko, malaki na natulong sa akin. Sayang. Sobra 20 mil ang nabuo na ipon ko na bigay mo na wala.
Okay lang yun. Tara, ihatid kita muna doon sa bahay mo tapos ibibigay ko yung pagkain sa'yo.
Wala.
Tara.
Hindi na ko, hindi na.
Tara.
Para doon sa bahay mo pagkain ko, lalabas din ako, hindi na ako matulog doon.
Tara.
Wala ko matulugan doon.
Mahalaga maibigay ko sa'yo yung pagkain doon sa bahay mo.
Dalhin nyo lang sa bahay niyo.
Hindi, dapat nandun ka.
May pagkain ako. Oo.
Yan. Huwag na magkaroon ng pagkain. Ako, prangka-prangka ako.
Opo.
Kahit magalit ka sa akin.
Hindi ako magagalit sa'yo, Lo.
Mas
Mahal kita, Lo.
masasaya ako kung magalit ka sa akin. Huwag mo na akong tulungan. Wala.
Lo, may ibibigay ako sa'yo, ha?
Huwag na. Tira. Ano yung sinasabi ko yun sa sayo? Baka nakakamatay ako sa lamig eh. <laughs> Apunta lang sa iba, sayang. <laughs> Maliban lang, kung may mahirap magsalita eh, na may bahay ako na matira, ayan, makatanggap ako. Pero sa panahon na, baka pagtulog ko, mamatay ko. Oy, isipin ko mag-ulan dito, basa oh. Ano na, silipin niyo naman ko rin dito. Kahit na wala nang sili-silipin. Mabuhay ako dito sa tulong ng tao na bigay pagkain sa akin. Ay, wala man ko sa ingan. <laughs> Wala ka plato, wala ka lutuan. Sa labas na. Ayan, ayan na.
Nakirot na yung sugat ni Lolo.
Ang problema ko to, ito pa. Sakit. Siguro, ito siguro. Pero wala eh.
Lo, dahil gabi na.
Yes.
Gabi na, Lo, abot ko sa'yo itong pera, ha? Bibigay ko itong pera mo, ha? Ito po.
Wag na.
Tanggapin mo po.
Baka nakamatay ako bukas eh.
Hindi, mahalaga po na ibigay ko sa inyo po yan. Ito, dalawa.
Baka namatay ako, sayang lang ito, mapunta sa ibang tao ito.
Mahalaga po na iabot ko po yung galing po kay Ma'am Grace Santiago po.
Eh, tago mo na ito.
Sa inyo na po yan, Lo.
Tago mo na ito. Baka kung minsan ito, alagay ko dito, hindi ko namalayan, madala malaglag ito. Wala na. <laughs>
Paano, Lo? Alis na ako, Lo.
Wala magawa.
La! Alis na ka. Ah.
Ang pag sinisilipin niya, kahit na walang dala, kung minsan wala ako. Doon ako sa may barangay hall, doon ako ni standby.
Noon tutulog.
Doon. Kung minsan, sa palengke ako. Anangali ako doon. No. Dahil pagkatako pa na balik ko sa barangay hall, doon na lang ako. <laughs> Pagka medyo makapay ko, balik ako dito. Ay, dyan lang ako.
Hello, itago. Ingatan mo yung pera mo ha. Nandiyan sa bag mo po, ano.
Nakuha ko lang ko doon, baka mawala.
Oo, baka mawala.
Wala ko,
Ingatan mo. Umuwi ka sa bahay mo, Lo, ah. So, ngayon po, ayaw po umuwi ni Lolo kasi na-standby siya dito. Hindi ko po siya mapilit.
makabalik ka. Dala mo ko gunting maliit.
Opo, babalik pa ako.
Para ko siya pa. Gunting na maliit. Madali ma. <laughs>
La, bye-bye.
Salamat ito.
Apo.
Yun na nakapanan ko. Ayaw ko na uwi sa bahay.
Hello, alis na ako. Paalam pa. <laughs> Ayun po mga kababayan, pinilit nating umuwi si tatay sa kanyang bahay pero ayaw po niya kasi gusto niya pong doon may nakikita siyang mga tao na naglalaro. Kasi dito nalulungkot daw siya. So hindi ko po nakuha na ng buong kwento ni tatay. Pero nagpapasalamat po tayo doon sa ating sponsor sa walang sawang pagtulong kay tatay na nag-abot ng tulong sa kanya. So niabot po natin yung pera niya, no? Sana hindi nakawin kay tatay. So ayan po mga kababayan, so maraming maraming salamat po sa ating mga kababayan na patuloy na tumutulong kay tatay. Sana po sa munting video na to ay mapanood ng kanyang kamag-anak. At malakas pa si tatay, so nanghihina siya dahil nung baha daw is ayaw niya magpa-rescue dahil dun sa nagagalit si tatay, no, sa mga tao na nag-rescue sa kanya. So hindi natin masabi, baka may ano lang sa kanya gusto niyang ingatan, no. So maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga kababayan. Sana po wag po nating pagsamantalahan si tatay, no, dahil matanda na siya, no. So maraming maraming salamat po sa Pag-share ninyo sa video natin para matulungan pa natin si tatay. So, salamat po sa ating team, Team Daddy Frankie, ating sponsor, Shipa Philippines, Speed Metal, at lalo na kay Ma'am Grace Santiago at sa lahat ng tumutulong kay tatay, sila Ma'am Iris from Singapore. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po ating vlog para kay tatay. So si tatay po umuwi naman dito paggabi. So nung nakaraan doon lang siya tumatambay. At ayun po mga kababayan, no, sana maging maayos po ang lahat para kay tatay. Panalangin po natin sa tatay sa kanyang kalusugan at lagi siyang malakas. Maraming maraming salamat po. Dito lang po. Bye-bye.